Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera. So to this videos is pupunta tayo sa clinic. So sa Derma Clinic. From fourth session ko na ngayon sa aking fractional C O two laser. So ayan, may bit-bit pa tayong basura guys. So sasakay ako ng bus, isang branch namin, para doon ako sasakay kasi mas mura.
Ngayon na tayo ngayon So, samahan
Kaysa dito ako sa aming accommodation, sasakay kasi medyo mahal ang pamasahe.
fourth fractional C O two
Mula dito, papunta doon sa aking clinic.
pang-apat na session.
So ayan, mag-antay tayo ng pang alas kwatro na bus.
Day off ko ngayon, so kailangan kong pumunta doon.
So suddenly walang three thirty na alis na bus.
Every one month ako nagpapalaser.
So ang alis is four thirty pa.
Ako
So ayan, mag-antay tayo ng bus. Tapos doon na tayo sasakay ng taxi. So sa pang third session ko, medyo bumabaw ng konti ang aking mga peklat sa mukha. So yung aking scars ko. So hindi pa siya talaga totally nawawala. So mag-undergo na tayo ng ating pang fourth session. So ayan, naipit pa yung kamay ko guys, kaya nangingitim yan. Naipit yan dun sa aking pagpupush ng pintuan dun sa aming paglalagay ng carton after namin mag-display. So hindi ko nakita. Naipit yung kamay ko kaya nangitim yan. Naipit yan. Namuong dugo yan. Ang sakit kaya guys. <laughs> Kaya magtataka kayo sa daliri ko may itim. So ayan, medyo matagal yung bus. So inaantay natin. Dumating yung bus mga mag three thirty na ata. So nagulat ako. <laughs> Hindi pala siya alis ng three thirty. So alis siya ng four thirty. So nag-antay pa ako ng almost one hour bago umalis yung bus.
Session magiging okay na ito yung face ko. So, yun. Sulit naman yung bayad kahit medyo pricey talaga guys ang presyo ng pagpapalaser kasi kung i-convert ko siya sa peso, medyo mahal talaga siya guys. Nasa ano siya? Nasa three thousand per session. So, ang binabayaran ko per month is nasa six thousand per two session. six thousand plus. So, tiis, tiis, tiis lang na walang ganda. So, tiis tayo para sa ating skin kasi ano, parang minsan kasi hindi ko naman ano, matagal ko na kasi itong gustong gawin. Gusto ko na siyang talaga ipa-laser since na nasa Pinas pa ako. Tapos, ano, parang, di ba pag, tawag nito, Di ba pag ano tayo, tumitingin tayo sa tao sa mukha natin tinitingnan. Kahit may itsura ka or sample, kahit ano, hindi ka naman pangit, pag may scars ka, pangit siyang tingnan. Saka pag minsan nabubuli din ako, in fairness na inaapektuhan din ako. Tapos minsan pag, <laughs> minsan pinakakaalitan tayo, may nangyari din yan sa akin na ano nga, pinupunterya nga yung mukha ko, ganyan, ganyan. Parang yun ang trini-trigger niya sa akin. Hindi rin naman, no comment na lang din ako sa kanya kasi ano, parang ito yung trini-trigger. So yun ang naging trigger sa akin na magpaayos ng mukha. So hindi ko naman minamind, parang nabubuli kasi ako minsan about dito sa scars. Pero okay lang. Kasi hindi naman ako nabiyayaan talaga ng magandang skin. Pero yung mga kapatid ko guys, grabe. Makikinis yung kapatid ko, mapuputi, tapos makinis. Yung pang, pangalawa namin, pangalawang kapatid ko, puti talaga siya. As in, tapos wala siyang kagaya ng sa akin. Sa tatlong magkakapatid namin, ako yung hindi nagkaroon ng magandang skin. Parang since nagka-pimples ako, after that, parang pinapangarap ko magkuminis yung mukha ko, ganyan, ganyan. Kasi after nung, after nung aking, after nung aking scars, nung pimples nung, nung bata pa ako, as in parang dinadala ko siya. Parang hindi ako naging confident dahil sa scars na yun. So yun lang guys. And so ayan guys, sumakay lang ako ng bus dito para makatipid ng pamasahe. So ngayon, pupunta ako doon sa laser, <laughs> laser sa derma clinic. So kasi ano, mas mura ang pamasahe ko pag sa ano ako sasakay sa isang branch namin sa Raka. So magkano lang doon sa tawag nito sa sa clinic, siguro mga pamasahe doon mga sampu lang or twenty. So mas malapit doon kaysa dito mga thirty or forty yung pamasahe, di ba? Para makatipid tayo. So yon, ayan, nasa bus tayo ngayon guys. Mm.
At fast forward na nga guys, nasa Raka na tayo. Pero yung doktor na nag magagawa sa aking laser is wala siya doon. So mag-out na siya ng six. So dumating ako ng Raka, so mga five plus. So hindi na ako aabot. So ang ginawa ko, nagmakdo na lang ako guys, para <laughs> may nangyari naman sa aking lakad. So may McDo kasi doon na malapit, kaya kumain na lang ako, nag-snacks ako. Kasi si nurse, hindi ako na-replyan agad. So na-replyan niya ako, nasa bus na ako. Hindi, mali ko din naman. Hindi ko rin siya chinat kahapon kung anong oras mag-out si doktor or chinat ng mas maaga.
So buti na lang at may bus dyan. Hindi pa ako nakakasakay ng taxi at may bus dyan na pa, pauwi, pabalik. So ayun, walang nangyari sa aking pag-alis ngayon kasi yun yung si doktor is wala. Mag-out na siya ng six. So dapat pala umalis ako ng mas maaga para maabutan ko si doktora. So sa next day off na lang ako ulit mag gagawa ng aking laser, magpapa-laser sa clinic para masaagahan ko na kasi every Monday ang out niya is six o'clock or di kaya sa Sunday before my day off. Pupunta na ako doon para siguro the day my, before my day off para hindi rin ano hassle sa akin kasi pag sa day off ko parang napapagod ako. Imbis na makapagpahinga ako sa day off ko, alis pa ako. So baka sa Sunday na ako pupunta. Kasi parang ang out ni Doktora sa Sunday is eight P M So may matagal akong oras kahit five na ako mag-out. So ayan, kain muna tayo dyan sa McDo kasi matagal-tagal na rin akong hindi kumakain sa McDo, guys. So I think mga almost two months na ata or three months. Kasi dati nakakapunta ako pa sa McDo, ngayon hindi na, hindi na ako makalabas. Kasi ang layo ng McDo sa aming accommodation. Meron dito sa amin malapit pero K F C. Pero hindi rin, ayoko din ng burger kasi ng K F C. Mas masarap sila sa chicken. So ayan, kain-kain muna. In order ko lang is yung mura na burger, yung tag seventeen riyal. So i-convert nyo na lang sa peso, nasa two hundred plus ata yun or three hundred, I don't know. <clears throat> So ayan, tamang kain lang tayo. Habang mag-aantay tayo ng bus na pang alas siyete. So dadating yung bus na last trip sa isang branch namin is seven o'clock. So may isang oras pa ako. So ayan, nag-, nagpunta muna ako sa McDo para kumain ng burger. Ayan, burger. Hindi rin maganda ang burger pag lagi-laging kinakain. So maganda lang ang burger, hindi lagi kinakain kasi hindi naman talaga healthy yung mga fast food. So pwede yan kinakain pero hindi lagi kasi hindi siya healthy sa ating katawan.
So, ayun guys. Hindi tayo nakapunta sa doctor <laughs> ngayon kasi nag-reply sa akin si nurse na ano, <coughs> hanggang six lang daw si doctor. Nakalimutan ko na every Monday six o'clock lang pala, pala siya. Kaya ayan, napamakdo na lang ako tapos uuwi na lang ako. Antay ulit ako ng alas siyete ng bus. Nag-reply kasi siya sa akin late na. O, diba? <coughs> So mag-aantay tayo ng bus ng alas siyete. Saka pa lang ako uuwi. O M G, hindi ako nakapunta sa ano, doktor ko. Mga tanga na naman ako. Dapat maaga ako. Sa next day off na lang. Kaya, ayan. Hindi ako ng bus pa uwi. Kasi dito meron <laughs> kami malapit na. Dito sana ako sasakay ng taxi. Eh, buti na lang nakita ko na alas sais lang pala siya. Kaya yun, hindi na ako aabot kasi magkano, anong, ilang oras ang travel do, ilang, mga magkukonsume ako ng forty minutes depende kung traffic. Eh, matraffic na ngayon. So ayan, uuwi next week, next week na lang, sa day off ko na lang ulit. Kalimutan ko talaga.